Welcome to JJ Tagalog Movie Recap. Isang simpleng pag-overtake lang ang akala ni Anna, pero ang desisyon niyang iyon ang maglalagay sa kanya sa pinakamatinding bangungot ng kanyang buhay. Sino nga ba ang misteryosong lalaking patuloy na sumusunod sa kanya? At hanggang saan ang kaya niyang gawin para mabuhay? Nagmamaneho si Anna nang makita niya ang napakabagal na sasakyan sa harapan niya. Kasabay nito, may paparating na sasakyan din sa kabilang lane, kaya't napilitan siyang manatili sa likod. Matapos ang matagal na paghihintay, sa wakas ay nagkaroon siya ng pagkakataon. Mabilis siyang yumapo at nag-overtake, ngunit biglang bumilis ang kabilang sasakyan at hindi siya pinadaan. Sa sandaling ito, isang cargo truck ang mabilis na dumating mula sa malayo. Mabilis na binusinahan ni Anna ang sasakyang katabi para bigyan siya ng daan, ngunit wala itong balak na bumagal. Inapakan niya ang gas at buong bilis na nag-undercut o nag-overtake ng mabilis. Nang malapit na niyang mabangga ang truck, matagumpay siyang nakalampas. Dahil sa nangyari, nagulat at nagalit si Anna. Desidido siyang pabagalin at harangan ang sasakyan sa harapan upang pigilan ito na mag-overtake ulit. Nang makarating siya sa intersection, hindi na niya pinansin ang kotseng iyon at tuloy-tuloy na umalis. Ngunit hindi niya alam na magdudulot ito ng malaking kapahamakan sa kanya. Ang pagsunod at paghihiganti. Nang sumapit ang gabi at naghahanap na siya ng mapagpapahingahan, nadiskubre niya na nakarating din dito ang sasakyang dati niyang hinaharangan. Naisip ni Anna na buong magdamag siyang sinundan ng driver para maghiganti. Ngunit kinabukasan, nang dumating ang driver, humingi siya ng tawad. Malapit lang daw ang tirahan nito, kaya hindi sinasadya na nagkita sila muli. Paliwanag ng driver, abala siya sa pagtingin sa kanyang telepono kahapon, kaya hindi niya napansin ang sasakyan sa likuran niya. Nakahinga ng maluwag si Anna nang marinig iyon. Habang nagpapatuloy siya sa kanyang paglalakbay, natuklasan niyang nakahinto ang lalaki sa gitna ng kalsada. Tila nasira ang sasakyan. Naramdaman ni Anna na may mali sa sitwasyon dahil napakaraming pagkakataon nang nagkita sila. Wala siyang balak na bumaba at dire-diretso na sanang aalis, ngunit hinarangan siya ng driver. Gusto nitong pasakayin siya ni Anna para ipaayos ang sasakyan niya sa kalapit na bayan. Maingat na sinabi ni Anna na maaari siyang tumawag ng tulong o tow truck kapag pumunta siya sa bayan, ngunit hindi siya pumayag na sumakay ang driver sa kanyang kotse. Hindi naman pala nagbago ang isip ng kausap. Ngunit pinakiusapan siya ng driver na pwede ba siyang bumaba at tulungan siyang i-sidecar muna ang nasirang sasakyan. Habang nakikinig si Anna, mas napagtanto niyang may masamang balak ito, kaya mabilis siyang umalis at nagmaneho ng mabilis. Sa pagkakataong ito, hindi na siya huminto sa buong biyahe, bumaba lang sa rest stop sa gabi upang magpahinga.
Ngunit nakita niyang nakasunod ang kotse niya. Sa takot sa kanyang paghihiganti, mabilis siyang bumalik sa kotse. Bumaba ang driver sa sasakyan at lumapit. Nagpanik si Ana at nagmaneho palayo. Ngunit dahil masikip ang intersection, napilitang huminto ang sasakyan. "Hoy, gusto ko lang sanang pumunta sa banyo. Muntik mo na akong mabangga. Ano bang problema mo?" Sigaw ng driver. Natakot si Ana na magsalita at mabilis na umalis. Ngunit sa kalsada ay may nakita pa siyang ibang sasakyan na sumusunod sa kanya. Hindi na niya kinaya at tumawag siya ng pulis. Kung gusto mong malaman ang nakakatindig balahibong kapalaran ni Ana at kung paano siya nakipaglaban para sa kanyang buhay, tapusin mo ang video na ito. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga nakakakilabot na movie recap dito sa JJ Tagalog Movie Recap. Sa sandaling ito, bumilis ang kotseng nasa likod at lumampas sa kanya. Doon niya napagtanto na hindi iyon ang kotse ng driver na kinatatakutan niya. Masasabi na lang niya sa pulis na nagkakamali siya. Ngunit sa sandaling pinatay niya ang makina, siguro para huminto at tiningnan ang sitwasyon, nagsimulang mawala ng kontrol ang kanyang sasakyan. Bumaba si Ana sa kotse para tingnan at nakita niyang may malaking hiwa ang gulong sa likuran niya. Habang nag-iisip pa siya, mula sa malayo ay dumating ang kotse ng driver na kinatatakutan niya. Nang makita ito, mabilis na tinanggal ni Ana ang koneksyon sa pagitan ng dalawang kotse, pagkatapos ay mabilis na sumakay sa kotse at umalis. Ngunit huli na siya ng isang hakbang. Kumuha ng wrench ang lalaki at lumabas ng sasakyan. Pagkatapos, sa panahon ng pakikibaka, nawalan ng malay si Ana. Ang pagkakakulong at paglaya, nang magising siya, nakakulong siya sa isang lihim na silid. Ang mga bintana ay natatakpan ng rehas na bakal. Nakalock din ang nag-iisang exit door at walang makikita mula sa siwang. Kinagabihan, sa wakas ay binuksan ng lalaki ang pinto. Nakiusap si Ana na palayain siya. Ngunit ang sinabi ng lalaki ay napagpanginig sa buong katawan niya. "Sa tingin mo ba ikaw ang unang taong nagsabi nito?" Ngunit hindi sinasabi ang kapalaran ng mga biktima. Sinubukan ng lalaki na hubaran ang damit ni Ana. Gusto muna raw pumunta sa banyo si Ana at hindi niya inaasahan na papayag ito. Mabilis siyang tumakbo sa pinto ngunit agad itong hinila ng lalaki sa lupa. Nasiyahan ang lalaki sa pakiramdam ng pagpapahirap sa kanyang biktima kaya nagdulot ito ng magdamag o tumagal ng magdamag. Nagpasya si Ana na huwag umupo at hintayin ang kamatayan ngunit humanap ng pagkakataong makatakas. Sa wakas, natuklasan niya ang susi na nakapasok sa keyhole sa labas, ngunit kahit anong oga ng pinto, hindi babagsak yun. Hinanap niya ang silid at natuklasan ang isang pako sa isang dingding. Inikot niya ang madaggan at sa wakas nahugot niya ang pako.
Pagkatapos, mabilis na ipinasok ang shirt sa siwang ng pinto, pagkatapos ay gumamit ng papo para sandutan ang keyhole at paikutan ito. Sa wakas, nagtagumpay siya na mahulog ang susi. Hinila niya papasok ang kanyang kamiseta. Isang sunod-sunod na paggalaw ang tumulong sa kanya na makatakas. Marahan siyang umakyat, ngunit nang tatakas na sana siya, bigla itong bumalik. Mabilis na nagtago si Anna sa storage room sa tabi ng pinto. Nang isara ng lalaki ang pinto, hinarangan siya ng isang troso. Ngayon ay napakalaki na ng gap, maaari lamang siyang magdasal na hindi siya matuklasan. Mabuti na lang at hindi niya pinansin ang sulok na ito, bagkus ay tinawag niya ang kanyang asawa sa napakahinahong tono. Obvious naman na maganda ang image niya sa harap ng pamilya niya, pero pagkapindot pa lang niya ng end call, naging demonyo na siya. Nang makarating siya sa basement, binuksan ni Anna ang pinto at tumakbo palabas. Ngunit paglabas niya, napagtanto niya na siya ay nasa kagubatan. Nakatakbo lang siya sa gulat sa isang direksyon at natuklasan ng lalaki ang nangyari at mabilis siyang hinabol. Sa kasamaang palad, nadulas si Anna at nahulog sa gulat. Nasaksak siya sa talampakan ng isang sanga ng puno. Pagharap sa lalaking humahabol sa kanya, tiniis niya ang sakit at hinugot ang sanga. Pagkatapos, nagpatuloy siya sa pagtakas sa malalim na kagubatan. Ngunit isang malaking ilog at rumaragasang tubig ang humadlang sa kanya. Sa pag-aalinlangan niya, naabutan siya ng lalaki. Diretsong tumalon si Anna sa tubig sa pagkabalisa, mapalad siyang naanod sa pangpang. Hindi nagtagal, may narinig siyang yabag na papalapit. Nagtago siya sa likod ng isang malaking puno. Nang lumapit ang taong iyon, ginamit niya ang buong lakas para ihampas ang patpat at tinamaan ang lalaki. Pero sa pagtitig niya, maling tao ang natama niya. Binanggit niya ang naranasan niya nitong mga nakaraang araw at nakiusap sa matanda na tawagan ang pulis. Nang ilabas ng matanda ang kanyang telepono, nakita niyang nabasag lang ng stick ang telepono niya. Binigyan ng mabait na matandang lalaki si Anna ng isang pares ng sapatos. Naghahanda na siyang ilabas sa kagubatan upang magsumbong sa pulisya. Nang matuklasan nila ang isang malaking troso na nakaharang sa kalsada, napagtanto ni Anna na ginawa iyon ng demonyong lalaki na humahabol sa kanya. Tiyak na ilang sandali pa ay nagmaneho ang lalaki. Mabilis na itinaas ng matanda ang kanyang baril at nag-ingat. Ngunit nagsinungaling ang demonyong lalaki, sinabing kapatid niya si Anna at may sakit sa pag-iisip. Sa pagtingin sa kanyang nakakabaliw na hitsura, hindi alam ng matanda kung sino ang paniniwalaan. Sinamantala ng demonyong lalaki ang pag-aalinlangan ng matanda, humakbang siya pasulong at naghanda para bawiin si Anna. Nang makitang naghihirap ang dalawa, nagpasya ang matanda na tumawag ng pulis para maresolba ang usapin.
Napatigil ang demonyong lalaki at ibinigay ang phone. Mag-iingat ang huling salita ng matanda. Sinuntok ng demonyong lalaki ang matanda sa lupa at namatay sa trahedya sa ilalim ng sarili niyang baril. Nang makita ito ni Ana, mabilis siyang tumakbo palayo, ngunit mayroon lamang isang paraan palabas ng kagubatan na ito, kaya kailangan niyang bumalik. Naabutan niyang inihinto ng demonyong lalaki ang sasakyan sa gilid ng kalsada, naghahanda na ilibing ang katawan ng matanda. Sinamantala ni Ana ang pagkakataon na sumakay sa kanyang sasakyan, pero hinanap ang susi sa buong sasakyan at hindi niya mahanap ang susi. Sa maliit na bulsa lang niya nakuha ang phone nito. Sa oras na ito, nang matapos siyang magproseso at babalik na sana ang demonyong lalaki sa sasakyan at nakatago lang siya sa trunk ng sasakyan. Hindi niya napansin, kaya nag-drive siya at umalis. Sinamantala ni Ana ang ingay ng sasakyan para tumawag ng pulis, pero hindi siya naglakas loob na magsalita ng malakas. Bumulong na lang siya na kinidnap siya at saka pinatay ang telepono. Sa oras na ito, natuklasan ng demonyong lalaki na nawawala ang kanyang telepono at mabilis na inihinto ang sasakyan upang tumingin sa rearview mirror. Hinawakan ni Ana ang wrench at nakayuko sa sulok, ngunit hindi pa rin napigilan ang demonyong lalaki sa paghampas at nagmamadaling lumabas. Binilisan niya, hindi matatag ang katawan niya, nilabas ng demonyong lalaki ang punyal at winasiwas ng paulit-ulit sa likod. Sa panahon ng pakikipagbuno ang dalawa, ang kotse ay ganap na nawalan ng kontrol at tumaob. Sinubukan ni Ana na gumapang palabas pero sinundan din siya ng demonyong lalaki. Pareho silang itinaboy sa isang bakanteng lote. Ang desyerto na lote ay nag-iwan kay Ana na walang paraan upang makatakas, kaya determinada siyang ipagsapalaran ang kanyang buhay kasama niya. Pero bago iyon, pinawalan niya ang kanyang asawa at sinabing isa siyang demonyo sa anyo ng tao. Nang makita ang galit na boses ng kanyang asawa na nagtatanong sa kanya, nagalit siya kaya nagpasya siyang harapin ito ng lubusan. Nagpupumiglas ang dalawa sa putikan. Pinatumba muna siya ni Ana pero sinunggaban niya ito. Nang sasaksakin na sana siya ng demonyong lalaki, sinipa siya nito pababa. Ang bawat atake na ginagamit ng dalawang tao ay mamamatay sa kahinaan ng kalaban. Maya-maya pa ay nawala na ang kanilang mga armas. Ngunit si Ana ay na-corner at naging baliw gamit ang kanyang mga ngipin bilang sandata. Kinagat ni Ana ang isang piraso ng kanyang laman, pagkatapos ay kinuha ang kutsilyo sa putik at isinaksak ito sa demonyong lalaki. Sa wakas ay nanalo siya sa trahedya na ito. Bago siya namatay, tumingin ang demonyong lalaki kay Ana. Hindi pa siya nakakita ng ganoong kabaliw na biktima. Ngunit sa pagkakataong ito, binawian siya ng buhay. Ang malakas na hangin sa kalangitan ay humamaplo sa buhok ni Ana at dumating na ang isang rescue helicopter na nangangahulugan din na natapos na ang sigalot sa kanyang buhay.